Sa Logtown, dalawampu't dalawang taon bago ang kasalukuyang araw, ang napakasama na pirata na si Gold Roger ay dinala sa isang mataas na plataporma para ipapatay sa harap ng maraming tao, kung saan pinangangasiwaan ni Marine Vice Admiral Garp ang paglilitis. Matapos bigyan ng hatol na kamatayan si Garp, tinanong ng isang manunood si Roger kung saan niya iniwan ang kanyang kayamanan. Sumagot si Roger na iniwan niya ito para may maghanap, at agad na sinaksak sa likod ng kanyang mga berdugo. Ang karamihan ng tao ay nagpadala sa siklab ng galit at mabilis na nagkalat, at si Roger ay tumawa habang si Garp ay nalilito at nag-aalala. Ang mga huling salita ni Roger ay ang simula ng Great Pirate Era. Sa kasalukuyang panahon, sinabi ni Monkey D. Luffy sa isang news ko ang tungkol sa kanyang pagnanais na maglayag sa dagat at bumuo ng isang pirate crew upang maging bahagi ng panahon na sinimulan ni Roger, na sinabi sa kanya ni Shanks. Sinusubukan niyang kunin ang news ko na sumama sa kanya, ngunit lumipad ito. Naiwan si Luffy na mag-isa sa isang maliit na dinghi na mabilis na kumukuha ng tubig, at nang malaman niya na ang bangka ay tiyak na mapapahamak, nakapasok siya sa loob ng isang bareles na inanod palayo pagkatapos lumubog ang bangka. Luffy ay napadpad sa isang naval na labanan sa pagitan ng Alvida Pirates at isang pampasaherong bangka, at ang kanyang barrels ay nakuhang muli sa panahon ng labanan. Pinangunahan ng kapitan na si Alvida ang kanyang mga tripulante sa isang pagsalakay sa barko, kung saan madali nilang nadaig ang mga tripulante nito. Matapos ay round up ang mga bilanggo, hiniling ni Alvida na malaman ang lokasyon ng bounty hunter na si Roronoa Zoro, na pinaniniwalaan niyang habol sa kanya para sa kanyang bounty. Ibinunyag ng isang tripulante na dinala nga nila si Zoro sa Sixes Island, ngunit ang pangalan ni Alvida ay wala sa listahan ng mga target ni Zoro. Pinagalitan nito si Alvida, na pinatay ang lalaki gamit ang hugis pato na club at inutusan ang cabin boy na si Kobe na linisin ang kalat. Nang gabing iyon, nililinis ni Kobe ang club sa ibaba ng deck sa Miss Love Dock nang marinig niya ang paggalaw mula sa loob ng bar aisles ni Luffy. Habang papalapit siya dito, sumambulat si Luffy, dahilan para mapasigaw siya sa takot at pinilit siyang patahimikan ni Luffy. Hinalungkat ni Luffy ang imbakan ng pagkain at tinanong kung nasaan siya, at sinabi sa kanya ni Kobe ang tungkol sa Alvida Pirates. Inihayag ni Luffy na isa rin siyang pirata, na ikinagulat ni Kobe dahil hindi siya sinaktan ni Luffy dahil ibang-iba siya sa mga tauhan ni Alvida. Sinabi ni Luffy na ang mga pirata na kilala niya ay hindi ganoon. Sampung taon nakalipas, habang lumalaki sa Windmill Village, tinitingala niya ang Red Hair Pirates at ang kanilang kapitan, si Shanks, na regular na dumaan. Nais niyang sumali sa kanilang mga tauhan, ngunit tinanggihan siya. Para patunayan ang lakas niya sa kanila, sinaksak niya ang sarili sa ilalim ng kanang mata. Sa kasalukuyan, tinanong ni Kobe si Luffy kung bakit gusto niyang maging isang pirata, at sinabi ni Luffy na gusto niyang hanapin ang kayamanan ni Roger sa One Piece, maglayag sa Grand Line, at magkaroon ng higit na kalayaan kaysa sinuman. Nagulat dito si Kobe, na nagsabi kay Luffy na ang Grand Line ay kilala bilang Pirate Graveyard. Bukod pa rito, nagulat siya sa sinabi ni Luffy tungkol sa kalayaan dahil siya ay isang alipin sa mga tauhan ni Alvida.
Habang natutulog ang Alvida Pirates, sinabi ni Kobe kay Luffy na kailangan niyang umalis ngayon bago pa huli ang lahat. Ang dalawa ay lumabas sa itaas ng kubyerta kung saan natutulog ang mga tripulante, at umakyat sa taiman kung saan kumuha ng sagwan si Luffy. Habang sinasabi sa kanya ni Kobe kung paano makarating sa pinakamalapit na lupain, inindayog ni Luffy ang sagwan at hindi sinasadyang nataman ang isang kampana na ginising ang mga tripulante kasama si Alvida. Galit siyang lumabas at hinarap ang dalawa, sa paniniwalang si Luffy ay isang bounty hunter na inupahan ni Kobe para manghuli sa kanya. Matapat na ibinahagi ni Luffy ang kanyang mga iniisip tungkol kay Alvida pati na rin ang sinabi sa kanya ni Kobe tungkol sa kanya, na naging dahilan upang ilabas niya ang kanyang bakal at atakihin sila sa galit. Ang natitirang mga tauhan ni Alvida ay sumabak din sa labanan, at ang isa sa kanila ay bumaril kay Luffy, para lamang masipsip ng kanyang katawan ang bala at ibalik ito sa kanya. Pagkatapos ay ibinunyag ni Luffy na mayroon siyang hindi likas na kakayahan na iunat ang kanyang katawan, na ginagamit niya upang maiwasan ang mga pag-atake ng mga pirata. Hindi sinasadyang sinunog ni Alvida ang Miss Love Duck sa panahon ng kanyang walang kabuluhang pag-aalsa at, sinisi si Kobe dito, kumilos upang patayin siya. Gayunpaman, hinarang ni Luffy ang suntok sa kanyang ulo ng walang masamang epekto. Pagkatapos ay ipinadala niya ang kanyang braso na nakaunat ng malayo bago ito hinampas kay Alvida, sinuntok siya sa isang hakbang na tinatawag na Gum Gum Pistol. Ang lakas ng suntok ay nagpapadala kay Alvida sa dagat, at ang iba pa niyang mga tauhan ay sumuko. Sinabihan siya ni Luffy na kumuha ng bangka at rasyon para sa kanya at kay Kobe, na napagpasyahan niyang samahan siya. Sa Sixes Island, nakaluhod si Roronoa Zoro sa isang shrine bilang paggalang sa isang taong kilala niya. Nilapitan siya ng isang lalaki na alam ni Zoro na sinusundan siya nitong mga nakaraang araw. Ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang Mister Pito at ibinunyag na hinabol niya si Zoro upang maipaabot sa kanya ang isang imbitasyon na sumali sa isang lipunan ng mga asasin na kilala bilang Baroque Works. Tinanggihan ni Zoro ang kanyang alok na walang pagnanais na sumali at hindi napahanga na nagpadala lamang sila ng Number seven upang kunin siya. Sabay-sabay na binunot ni Zoro ang dalawang espada at ang dalawa ay nagduel, ngunit hindi nagtagal ay nagwagi si Zoro matapos mahati si Mister Pito sa baywang na ikinamatay niya. Kinabukasan, nasa dagat sina Luffy at Kobe sakay ng maliit na robot. Tinanong ni Kobe kung paano makakaunat ang katawan ni Luffy, at ipinaliwanag ito ni Luffy sa kanya. Sampung taon na ang nakalilipas, kasunod ng kanyang hindi matagumpay na pagtatangka na kumbansihin si Shanks na kunin siya, si Luffy ay kasama ng Red Hair Pirate sa isang bar. Nagpatuloy siya sa pagsusumamo na kunin siya ni Shanks, ngunit tumanggi si Shanks, na itinuro na hindi marunong lumangoy ang pitong taong gulang na si Luffy. Pumasok si Luffy sa isang silid na may mga treasure chest, at nakita niya at binuksan ang isang partikular na maliit na kahon. Sa loob ng kahon ay isang hindi pangkaraniwang prutas, at isang gutom na Luffy ang nagpasya na kainin ito. Samantala, si Higuma at ang kanyang grupo ng mga bandidong bundok ay pumasok sa bar at humingi ng inumin, gayunpaman, ipinaalam sa kanila ni Makino na sold out na siya.
Humingi ng paumanhin si Shanks sa pag-clear ng stock at inalok kay Higuma ang huling bote, gayunpaman, tumugon si Higuma sa pamamagitan ng pagsira nito sa counter bilang isang aksyon ng pagsalakay. Nag-react naman si Shanks sa pamamagitan ng paghingi ng tawad kay Makino at sinimulan niyang linisin ang kalat, dahilan para kutyain siya ni Higuma at sinira pa ang mga bagay para linisin ni Shanks bago sila umalis ng kanyang barkada. Nang makita ito, nagpahayag ng galit si Luffy kay Shanks, tinawag siyang duwag dahil naniniwala siyang lalaban ng isang tunay na lalaki. Hindi siya makumbinsi ni Shanks, at nang padabog na lumabas si Luffy. Sa bar, hinawakan siya ni Shanks sa braso. Sa gulat ng lahat, nagpatuloy si Luffy sa paglalakad na parang goma ang braso. Kumain siya ng devil fruit na kilala bilang gum-gum fruit na naging goma ang kanyang katawan. Bumalik sa bangka, nilinaw ni Luffy sa lalong madaling panahon na wala siyang anumang kakayahan sa pag-navigate, na naging sanhi ng pagsisisi ni Kobe na sumama sa kanya. Pagkatapos ay tinanong ni Luffy si Kobe kung ano ang gusto niyang gawin, at atubili na isiniwalat ni Kobe na gusto niyang maging isang marine. Nagpasya si Luffy na pumunta sa isang marine base para makasali si Kobe at makakuha siya ng mapa sa Grand Line, isang plano na hindi nakakaakit kay Kobe. Samantala, isang babaeng nagngangalang Nami ang napadpad sa isang bangka na walang iba kundi isang kaban ng kayamanan, at nilapitan ng dalawang pirata. Inaangkin niya na inatake siya ng mga pirata at humingi ng tulong sa kanila, na tila hindi alam kung sino sila. Sumang-ayon ang mga pirata ngunit tumutok muna sa pag-alam kung ano ang nasa loob ng kanyang treasure chest. Sa kalaunan ay sinira nila ito, ngunit wala silang makita, at nang lumingon sila ay nakita nila si Nami sa kanilang bangka na lumalayag, naiwan silang napadpad. Nang makatakas siya, dumaan si Nami sa mga mapa na nakaimbak sa barko. Dumating sina Luffy at Kobe sa Shells Town, tahanan ng Marine one hundred fifty-third Branch. Matapos tingnan ang mga wanted na poster ng ilang kilalang pirata, pumunta sila sa isang bar kung saan naroon din sina Zoro at Nami. Si Rika, ang batang anak ng bartender na si Ririka, ay nagkagusto kay Zoro at nag-alok sa kanya ng ilang rice ball na ginawa niya gamit ang tsokolate. Gayunpaman, hindi niya sinasadyang nabangga si Helmeppo, na anak ni Marine Captain Axe Hand Morgan na namumuno sa one hundred fifty-third Branch. Bahagyang nagalit si Helmeppo at ibinagsak ang kanyang mga bowl ang bigas sa lupa, na binasag ang isa sa mga ito gamit ang kanyang mga paa. Gayunpaman, kinuha ni Zoro ang nabasag na rice ball at kinain ito bago sinabihan si Helmeppo na kainin ang isa at humingi ng tawad sa kanya. Hinugot ni Helmeppo ang kanyang espada at naghanda upang labanan si Zoro, na naging sanhi ng isang awayan nang magsimula ang mga marine sa loob upang salakayin si Zoro. Gayunpaman, madaling dinesarmahan ni Zoro si Helmeppo at pinabagsak ang mga marines gamit lamang ang mga hilt ng kanyang mga espada.
Sa panahon ng kaguluhan, kinatok ni Nami ang isang marine na nililigawan niya ng walang malay at nagsimulang nakawin ang kanyang uniforme. Sinuko ni Zoro si Helmeppo, na nagsasabing ibibigay ng kanyang ama sa eskrimador ang anumang gusto niya. Nagpasya si Zoro na kunin ang pagkakataong makakuha ng pera mula kay Morgan. Si Zoro ay dinala sa Marine Base upang makilala si Morgan, na nagpahayag ng paghanga sa lakas ni Zoro at nag-imbite sa kanya na maging isang Marine, na tinanggihan ni Zoro. Nais ni Zoro na mangolekta ng bounty sa Mister Pito, gayunpaman, sinabi ni Morgan na ang pag-atake sa Marines ay isang krimen na may parusang pitong araw na pagkakulong. Kung hindi susuko si Zoro, hindi na siya makakakolekta ng mga pabuya mula sa gobyerno. Pumayag si Zoro na makulong, sinabing maaaring makatulong ito sa kanya na makatulog. Samantala, naghahanda sina Luffy at Kobe na matulog sa kanilang nakadaong na bangka habang iniisip ni Luffy kung paano papasok sa base ng Marine para kunin ang mapa. Hindi nagtagal ay nakakuha siya ng ideya nang makakita siya ng pipe ng imburnal sa malapit. Kinabukasan, si Zoro ay kinomprante ni Helmeppo, na tinutuya ang swordman gamit ang isa sa kanyang sariling mga espada. Nangako si Zoro na magbabayad siya pagkatapos ng kanyang pagkakulong, gayunpaman, inihayag ni Helmeppo na walang intensyon si Morgan na palayain siya. Samantala, isinuot ni Nami ang ninakaw na uniforme ng Marine at ginamit ito para makalusot sa base. Kasunod nito, umakyat si Luffy mula sa isang sewer grate at natagpuan ang kanyang sarili sa parehong clearing bilang Zoro. Ipinakilala niya ang kanyang sarili sa swordman at inanyayahan siyang sumali sa kanyang mga tripulante, ngunit tinanggihan siya ni Zoro, na itinuro na ang kanyang trabaho ay natural na salungat kay Luffy. Tinanong ni Luffy si Zoro kung ano ang nagtulak sa kanya, at ipinahayag ni Zoro na nangako siya sa isang tao na maging pinakadakilang swordman sa mundo. Bilang respeto sa pangarap ni Zoro, kinalas ni Luffy ang swordman kahit na tumanggi itong sumama sa kanya bago bumalik sa Imburnal. Sa loob ng base, pumasok si Nami sa isang silid-aklatan, at nang makaharap ang isa pang marine na nagsasabing hindi siya makakapunta rito, sinabi ni Nami na ipinadala siya ni Morgan upang hanapin siya ng mapa ng Grand Line. Sinabi ng marine na wala dito dahil ang mga naturang mapa ay nakalock sa opisina ni Morgan, kahit na naiwasan ni Nami ang hinala sa pamamagitan ng pagsasabi sa marine na i-verify ang kanyang mga pagdududa kay Morgan mismo. Gayunpaman, ang harapan ni Nami ay biglang nagwakas nang lumitaw ang marine na ninakaw niya ang uniforme, na agad na nakilala at inilantad siya bilang isang impostor. Naglabas si Nami ng isang bow staff at pinatay ang dalawang marines, ngunit biglang sinamahan ni Luffy na nahulog mula sa rehas na bakal sa kisame. Ipinagpatuloy ni Nami ang kanyang harapan at inaresto siya, ngunit sinabi ni Luffy na narinig niya ang lahat at alam niyang siya ay isang impostor. Gayunpaman, nag-aalok siya na magtulungan dahil pareho silang may layunin na mahanap ang mapa ng Grand Line. Samantala, si Helmeppo ay nasa kanyang silid na hubot-hubad at naglalaro ng mga espada ni Zoro nang biglang pumasok si Zoro. Tinanong ni Helmeppo kung papatayin siya ni Zoro, at sumagot si Zoro na mayroon siyang mas masahol pa sa isip.
Naglalakad sina Luffy at Nami sa base corridor nang bigla nilang mabangga si Morgan mismo. Sinabi ni Nami na dinadala niya si Luffy sa brig, at halos hindi gumagawa ng alibay para sa kanyang pagkakakilanlan. Sa huli ay hinayaan sila ni Morgan na magpatuloy, at isiniwalat ni Nami kay Luffy na kinuha niya ang mga susi ng kanyang opisina sa panahon ng engkwentro. Sinabi ni Luffy na dapat sumali si Nami sa kanyang mga tauhan, ngunit mabilis niyang tinanggihan siya, na inihayag na napupuot siya sa mga pirata. Pumasok ang dalawa sa opisina ni Morgan at tumingin sa paligid para sa mapa. Sa kalaunan, hindi sinasadyang nag-trigger si Luffy ng switch na nagiging sanhi ng paglabas ng safe mula sa sahig. Pumasok si Morgan sa silid-aklatan upang hanapin ang dalawang Marines na nakahandusay sa sahig, na nagsiwalat ng katotohanan tungkol kay Nami na naging dahilan upang siya ay magpatunog ng alarma. Pumunta si Morgan sa kanyang opisina at ginamit ang kanyang kamay ng palakol upang sirain ang pinto, nang walang sapat na oras para buksan ang safe. Nagagamit ni Luffy ang kanyang lakas para hilahin ito sa sahig. Ang biglaang puwersa kapag nasira ang safe ay naglulunsad kina Luffy at Nami palabas ng bintana at papunta sa clearing sa ibaba. Mabilis na tumakbo si Morgan at ang kanyang mga tauhan upang harapin ang dalawa, na sinamahan ni Zoro habang lumalaban sila laban sa pagsalakay ng Marines. Pagdating ni Morgan, sinaluhan siya ni Luffy at Zoro habang si Nami ang humahawak sa mga natitirang foot soldiers. Pinatunayan ni Morgan na isang mas mahigpit na kalaban kumpara sa kanyang mga tropa, na nagtataglay ng makabuluhang pisikal na lakas pati na rin ang kanyang mapanganib na kamay ng palakol. Gayunpaman, si Zoro ay nakakakuha ng mataas na kamay laban sa kanya kapag inihayag niya ang kanyang Three-Sword Style. Ginagamit ni Zoro ang kanyang mga espada upang hawakan ang kamay ng palakol ni Morgan, na nagpapahintulot kay Luffy na maglunsad ng isang nakaunat na sipa na tinatawag na Gum Gum Whip na tumama sa mukha ni Morgan, na tinalo siya. Kinuha ni Zoro ang safe na may mga mapa at ibinaba ito sa bangka ni Luffy kasama sina Luffy at Nami. Bagamat sinimula ni Luffy na tukuyin silang tatlo bilang isang crew, ang dalawa pa ay mariing tinatanggihan ang label. Habang naghahanda si Luffy na hanapin si Kobe bago umalis, lumitaw si Helmeppo, na ang kanyang buhok ay ginulo ng mga espada ni Zoro, upang arestuhin ang tatlo. Gayunpaman, dumating si Kobe at pinatalsik siya, na ikinatuwa ni Luffy. Sinabi ni Luffy kay Kobe na oras na para umalis, gayunpaman, ipinahayag ni Kobe na hindi siya sasama sa kanila dahil gusto niyang sumali sa Marines dito at gumawa ng sarili niyang pagpili sa unang pagkakataon sa mahabang panahon. Inaprubahan ni Luffy ang kanyang pasya at, bagamat alam ng dalawa na maaaring magkaaway sila sa hinaharap, naghiwalay sila sa araw na ito bilang magkaibigan. Sa isang barkong pandigma ng Marine sa dagat, nakatanggap ang Garp ng tawag sa pamamagitan ng Denden Mushi mula sa Shellstown na nag-uulat na isang pirata na nakasombrero ng dayami ang nagnakaw ng mapa patungo sa Grand Line. Sineseryoso ni Garp ang balita, at naghahanda sila ni Bogart na magtungo sa Shellstown.